Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ito, uh, nag-D I Y siya ng kanyang pagpapalit ng uh, manifold sleeve. So biglang nawala yung minor ng kanyang unit. So ito, pakinggan nyo mga kabajaj. So ayun na nga mga kabajaj, no? So biglang nawala ang minor ng kanyang unit nung palitan niya ng manifold sleeve. So ayan mga kabajaj, iayos muna natin yung pagkakalagay ng kanyang sleeve, yung manifold sleeve, para maganda yung pagkakapasok ng kanyang throttle body, no? Dahil medyo nakaluwa pa ng konti. So ayan mga kabajaj, ang gagawin nyo ay luluwagan nyo muna yung three millimeter na allen bolt at yung bolt dito sa likod na nakalagay doon sa bracket, no? So ayan mga kabajaj, para maiayos nyo ng maganda yung ating throttle body. So yan yung gagawin nyo mga kabajaj, no? Kapag ka mga ganitong issue, uh, nag-D I Y kayo na pagpapalit ng manifold sleeve. So ibig sabihin niya may problema yung mga electrical dito, yung may problema yung kanyang mga wire. Kaya bigla na lang nawala ang idle o minor ng kanyang unit, no? So tapos itong ginawa, ang ganda ng pagkakagawa ng kanyang kawad ang ginawang pagpigil dun sa uh, throttle body para hindi lumuwa, no? So maganda yung kanyang idea niya. So ngayon ang ginawa ko ay chinek ko muna yung mga wire dito sa ating mga connector sa throttle body. So ayan, napansin ko meron ng mga wire na hindi na maganda yung kondisyon o may mga balat na, nagka-grounded na to. So yun yung dahilan kaya nawala yung minor ng kanyang unit, no, mga kabajaj. Uh, akala niya eh pinalitan lang ng uh, manifold sleeve, eh, bigla na lang nawala ang minor. So meron niyang history mga kabajaj, kaya biglang nawala ang minor. Meron ng mga problema dito sa kanyang uh, mga wiring connector dito sa throttle body, no? So kung wala namang problema to mga kabajaj, yung mga wire dito, eh hindi mababago ang idle niyan kahit magpalit kayo ng bago manifold sleeve, no? So walang problema yan. Pagka ganitong merong mga wire na natatalupan na dito sa mga sa part ng throttle body, eh bigla nga mawawala ang idle niyan. So yan yung gagawin nyo, i-check nyo na yung inyong mga wire dito sa part ng throttle body, no? So kaya nagkakaroon ng problema, nawawala yung minor. So ayan mga kabajaj yung ating na-repair, no? So tapos mamaya i- i-diagnose natin, uh, malamang sa malamang na meron tong history, no? So kaya biglang nawala yung idle niya. So ayan mga kabajaj yung mga simpleng idea kapag ka ganun ang nangyari sa inyong unit, uh, nagpalit lang kayo ng manifold sleeve, biglang nawala yung minor. So i-check nyo na yan mga kabajaj, no? So pagkatapos natin i-repair, eh, i-diagnose natin yung unit para makita natin yung pending codes. So ayan mga kabajaj yung simpleng idea.
Okay, yan mga kabajads, no? So hindi natin maiiwasan itong mga ganitong issue. Ah, dahil itong mga wire na to, eh, hindi naman natin napapansin agad, eh, dahil sa vibration, eh, kumikiskis to doon sa pinaka-metal dito sa likod ng throttle body, no? Kaya nagkakaroon ng balat tong mga wire na to, kaya nagkakaroon ng leak yung mga kuryente, o pagka dumikit dun sa pinaka-metal, eh, nagga-grounded na. So ayan mga kabajads yung mga dahilan yan. Kaya mas mainam na i-check nyo kapag ka nagkakaroon na ng problema sa idle, sa minor, sa hatak, o namamalya na, i-check nyo na yung mga ganitong part, no? So ayan mga kabajads. Ah, tapos ang mas mainam niyan, eh, isisil nyo ng maganda, no? O babalutan nyo ng electrical tape. Kung meron naman kayong flexible hose, so mas maganda balutan nyo ng flexible hose. So ayan mga kabajads, no? So idadiagnose natin yung unit. So i-check natin kung ano yung kanyang pending codes. So pagkalagay natin ng O B D, eh, on natin yung susi, tapos eh, eh, pipindutin lang natin yung enter para mag-connect yung ating diagnostic tools dun sa unit na. So hintayin lang natin mag-connect yan mga kabajads. So ito yung kanyang pending codes, uh, P O one two three, throttle pedal position. So yan yung sa T P S, no? So yan yung dahilan kung bakit nagkaroon ng pending codes, pero wala naman siyang M I L. So yan yung sa T P S, throttle position sensor. So tapos i-reset nyo ng manual reset. Uh, three times yung patay buhay ang susi, no? So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea pagka nangyari sa unit nyo yan mga kabajads. So sa pagmamanual reset, eh, pwede nyo gawin, eh, three times nyo papatayin yung susi, three times na on off on off, so para ma-reset siya. So ayan mga kabajads, no? Okay yan mga kabajads, no? So nagkaroon na uli ng idle yung kanyang unit, no? So yan yung mga simpleng idea mga kabajads kapag gano'n ang nangyari sa unit nyo, yung nagpalit lang kayo ng manifold sleeve, eh, biglang nawala ang idle. So ganun ang gagawin nyo mga kabajads.